Patindi ng patindi ang excitement na bitbit ng One Music London. Lalo na't nakita natin ang paghihirap ni Maymay Entrata na mag-ensayo. Kasama siyempre si Janine Berdin. Band member parang gustong ipahiwatig kay Maymay na gamitin mo ang mic stand. Pero dahil sa focus na focus si Maymay sa kanyang pagkanta ay talagang hindi ininda ang dalawang beses na na-move na mic stand sa kanyang tagiliran. Talagang focus na focus ang ating si Inday para mahasa niya ang sarili niya na kakanta with band, live band mga kaibigan. Kasi usually ay tinutugtog lang ito na parang karaoke ang mga kakantahin ni Maymay ng live. Pero at this very moment ay iba po ang approach na gagawin ng isang Marydale Maymay Entrata dahil nakita natin ang ensayo niya, both Amakabogera and Pwede Ba ay kakantahin ito ni Marydale na kasama ang banda. So bukas na, bukas not bukas kasi mamaya na po yan, ay talagang nakaka-excite. Sabi nga ni 1MX London, bitbit ni Maymay ang alas, lalo na at eto, first time din pala nitong mag-perform ni Moira de la Torre, Ben and Ben and Maymay Entrata sa UK. So kaya bagong klase ng musika ang mapapanood ng mga kababayan natin dyan sa London or sa UK. Pero yes, hindi natapos dyan kasi bawat galaw ng ating si Maymay, si Moira at si Janine, lalo na't nakapunta na at I mean nakarating na itong si Ben and Ben and Moira sa UK ngayon, nakita natin yung mga ginagawa nila through Star Magic Instagram account. So narito So nasabi ko na, Makabugera and Pwede Ba ay both kakantahan ni Maymay ng gamit ang banda po mga kaibigan. So sa nasabi ko kanina lang, ibinida po ng TV Patrol ang pagdating ni Ben and Ben and Moira de la Torre a day after na dumating si Maymay and Janine Berdin sa UK, sa Heathrow Airport po yan. And hindi nagtapos doon kasi pagkatapos ng event na yon, na pagdating nga ng dalawa ay sinusundan sila ng camera ng Star Magic or ng One Mix Global at ipinopost nila ito sa kanilang Instagram or sa Twitter po mga kaibigan. So yeah, pasalamat tayo at detailed po ang mga ginagawa ng Mix Global para mas ma-promote pa more ang pagtugtog ni na Maymay, Moira, Janine, and Ben and Ben dyan po yan sa London sa ngayon. Yes mga kaibigan, excited ka na ba na panood kung paano ibinida ng TFC or the Filipino Channel ang grupo ng mga performers na ito, ang pagdating nila at kung ano ang aasahan sa kanilang mga performances mamaya? Bidang-bida po ang paggala ni Miss Janine Berdin kasama si Maymay Entrata and Moira de la Torre. At bidang-bida din ang pagkakaroon ng meet and greet ni Maymay and Moira sa mga iilan sa mga kababayan dyan sa London na talagang makikita natin na may mga pa-signature pa sila at pa-photo taking with the fans or mga kababayan natin sa London. Pero yes, bago natin makita yan, panoorin muna natin ang balita ni TV Patrol kung ano-ano nga ba ang aabangan natin mamayang-mayang konti from Ben and Ben, Moira de la Torre, Janine Berdin and Maymay Entrata kasama ang Tiny Umbrellas, si Miss Yuna and Johnny Orlando. Narito po, TV Patrol with a report.
Kumpleto na ang mga Pinoy artist na magtatanghal sa 1MX London Music Festival. Dumating kagabi sa United Kingdom ang bandang Ben and Ben at si Moira de la Torre. Handa na silang iparinig ang mga bagong awitin sa mga kababayan natin sa UK. Nagpapatrol, Jofer Tacardon.
Masayang lumapag sa United Kingdom ang Filipino folk pop band na Ben and Ben na magtatanghal sa 1MX London Music Festival. Ito ang unang beses na magtatanghal ang grupo sa UK.
Pinapangarap lang namin to dati na makapunta sa UK to be able to perform, and finally now it's happening. We made sure na yung visuals, yung performance, and of course yung music are filled with songs that they probably already know and love, and also some new songs.
First time din na mag-perform sa UK ng tinaguriang Queen of Hugot Songs na si Moira de la Torre. Sinisiguro ng multi-awarded singer-songwriter na mapapasing-along ang festival goers ngayong Sabado at makita nila ang kanyang pinaghugutan ng inspirasyon.
Naghanda po kami ng banda ko ng our usual hits and as well as the new songs to be able to know that I serve as an inspiration to the people who have been keeping me strong is such a great privilege, and so I'm just so excited to meet everyone.
Magpapasiklab din sa 1MX London stage sina Maymay Entrata at Janine Berdin na nauna nang dumating sa UK.
Ka-excite-excite po talaga yung event na ito kasi po hindi lang po local artists galing sa Pilipinas po yung magpo-perform po eh. Meron din mga international artists po.
Makakasama ng Pinoy artists ang ilang international performers na sina Yuna, Johnny Orlando, Tiny Umbrellas at Clara Rosa. Gaganapin ang 1MX London Music Festival ng ABS-CBN Global sa Silverworks Island na dating Dockyards London bukas, Sabado, simula alas 12 ng tanghali. Jofer Tacardon, ABS-CBN News, London.
Base sa ilang mga photos and videos ng TFC or the Filipino Channel, talagang pinaghandaan ang big event na ito ng One Music Festival na kung saan talagang pinasadya ang paggawa ng kanilang stage dyan sa Silverworks Island sa London po mga kaibigan. And nandoon at napuntahan na ito ni Maymay and Janine kahapon. Makita din natin sa footage nila ang paggala ni Janine and Maymay sa mga streets ng London at ang meet and greet. Nakita natin ang mga photos na yan. Of course, with Maymay, Moira and Janine. Ayan po, ay galing po yan sa The Filipino Channel Group. And yes, big event na ito kasi international na nga ang pag-perform ni Maymay dyan sa London. After that, pupunta siya ng Milan. And then next ay ang Sydney, Australia and New Zealand. And so yes, kita-kits later para sa update natin sa kung ano man ang mangyari mamaya sa big event na yan. Of course, manonood tayo ng live na streaming ng The Filipino Channel saan man yan mamaya. Alexander Lexter Jules, enjoy the rest of your morning and see you later for more updates. Magandang umaga po sa inyong lahat.